Update naman si Grace Sansano sa lindol na naramdaman kanina dyan po sa San Luis, Aurora. R H twenty-five, Grace, good morning.
Good morning, Angel. Naramdaman itong lindol na yumanig sa bahagi ng Aurora at ilang mga karatig lalawigan sa Central Luzon. Yumanig sa bahagi ng Aurora at ito ng uh, magnitude five point zero na lindol kaninang four thirty-seven ng umaga. Karamihan sa nakaramdam ay ang mga gising ng mga residente, ang mga nasa pamilihang bayan na abala na sa paghahanda ng kanilang mga paninda. Ang pagyanig uh, na ito ay muling nakapagpagising uh, sa kanilang mga takot. Bagamat madaling uh, uh, natapos din yung pagyanig at uh, unti-unti ring humupa, ang ating mga kababayan ay uh, isa-isa ngayon bumabalik sa kanilang mga trabaho, lalo na yung mga nasa palengke. Bagamat sa ngayon, ang P D R M O ay may babala at pinag-iingat pa rin ang maraming mamamayan. Sa ulat ng PHIVOLCS ay uh, so ang mga sa kanilang instrumental uh, na ginagamit ay intensity three rin ang naramdaman sa Dingalan Aurora, San Ildefonso, Bulacan at lungsod ng Palayan City sa Nueva Ecija. Intensity two dito sa San Luis kung saan ako ngayon ay naruroon. Maging sa Bongabong, Nueva Ecija, Umingan, Pangasinan at General Nakar, Quezon, gayon din sa Ramos, Tarlac. Sa ngayon, wala pang ulat o pinsala na nasaktan ang natatanggap naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Yan ang ating update. Ito, si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Grace. Magandang umaga.